Hello my friend! Magandang araw at welcome sa Juan Retirement! Kung bago ka pa dito, please like, share, and subscribe para lagi kang updated sa aming mga tutorial na makakatulong sa iyo sa iyong retirement. Kung malapit ka na mag-retire o may kamag-anak ka na magre-retiro na, importante na malaman mo na may tatlong paraan kung paano binibigay ng S S S ang retirement benefits mo. Ito ang mga sumusunod. Number one, lump sum. Number two, monthly pension. At ang number three, ang eighteen-month advance. Sa videong ito is iisahin natin para malinaw kung ano ang pinakamagandang gawin sa sitwasyon mo. Unahin natin ang lump sum. Ito yung one-time na bayad na ibinibigay ng S S S kung hindi ka umabot sa one twenty monthly contributions. Ibig sabihin, kung kulang ang hulog mo sa S S S ng one twenty contributions, hindi ka qualified sa lifetime pension. Pero may makukuha ka pa ring lump sum. Kasama dito ang total ng lahat ng contribution mo, pati na rin ang share ng employer mo kung ikaw ay private employee, at ang interest na kinita nito. Minsan lang ito binibigay, isang bigayan lang, at pag nabigay na, wala ka nang makukuha pang iba galing sa S S S. Di hamak na mas maganda ang lifetime monthly pension. So ang tanong, pwede bang maghulog pa para makumpleto mo yung one twenty contribution? Ayon sa S S S, ang mga panahong lumipas na ay hindi mo na pwedeng bayaran pa. Pero ang good news, kung ikaw ay below sixty-five years old pa, pwede ka pang magbigay ng additional na contribution para umabot ka sa one twenty contributions at maka-qualify ka sa lifetime monthly pension. May chance ka pang kumpletuhin ang one twenty na hulog. Kaya kung kulang pang hulog mo at hindi ka pa sixty-five years old, huwag munang magmadali mag-retire kasi mas okay pa rin ang lifetime pension. Ngayon naman, kung ikaw ay naka one hundred twenty contributions na or above, qualified ka sa monthly pension. Ito ang regular na binibigay ng S S S bawat buwan habang ikaw ay buhay. Ang amount ng monthly pension ay depende sa na-compute na value base doon sa tatlong formula ng retirement pension computation. May video na akong ginawa kung paano mag-compute ng retirement computation at nilagay ko yung link sa description. Ang kagandahan naman ng monthly pension, tuloy-tuloy ito habang ikaw ay nabubuhay. At kung sakali naman sa kasamaang palad, mauna ka sa iyong mahal sa buhay, makukuha ng iyong mga survivor beneficiary ang parte ng iyong monthly pension buwan-buwan.
Kung ikaw naman ay umabot sa one twenty contribution at qualified sa monthly pension, which is yung number two, may isa ka pang option na pwede mong gawin, mag-avail ng eighteenth month advance ng pension. However, kung less than one twenty contribution ka naman, unfortunately po, hindi ka pwedeng mag-avail ng option na to kasi lump sum lang ang para sa'yo. Sa mga qualified pag monthly pension, may option kayo na kunin ang eighteenth month ng pension nyo in advance. Kung qualified ka sa monthly pension, pwede mong piliin na kunin mo agad at i-advance yung eighteen months ng pension mo without waiting for it ng isang bagsakan. Parang lump sum ito, pero sa ika nineteenth na buwan, magsisimula ka ng magtanggap ng regular monthly pension mo. Pero tandaan, hindi po ito yung full amount. May mga fees at bawas ito dahil kinikwenta ng S S S ang present value ng mga pension mo sa loob ng eighteen months. Halimbawa, kung ten K ang monthly pension mo, hindi one eighty K ang makukuha mo, kundi around one sixty to one seventy depende sa computation. Marami ang pumipili nito lalo na may kailangang bayaran agad, gaya ng home repairs, medical treatment o pangnegosyo. Pero kailangan ng disiplina sa pag-budget kasi ang malaking pera sa iyong kamay ay mabilis mawala kung walang plano. Mabilis lang maubos ito. Ang malungkot na kwento, maghihintay ka pa sa ika nineteenth na buwan para sa pensyon mo. Ano na lang ang mga gagamitin mo sa panahong naghihintay ka? So ayun, napag-usapan natin ang lump sum, monthly pension at eighteen month advance. Kung medyo mabilis ang video, pwede nyo pong ulitin o mag-pause. At kung nagustuhan nyo po ang video, mag-subscribe, like, and share para lagi kayong updated. God bless po at pagpalain kayo ng Panginoon. Kung may questions po kayo, ilagay nyo lang sa comment. Muli po, ito si John ng Juan Retirement, your financial advice to help you in your retirement life. See you po in the next episode!